Kasi ang may third eye kaya to sinama ko to. Kagabi talaga, ang experience ko, itong ilaw na to, patay. Patay sindi. Ngayon, pinatay ko yan. Binuksan ko ulit.
Kaya sabi niya, okay lang daw. Sinubukan lang nila yon. Sinubukan niya lang na kung malakas ang loob ng bata, kayo na dito siya. Tapos, kaya kanina doon, nung tayo din siya rin. Ito yung hinawakan to kanina, di ba? Nandun siya. Nung hinawakan ko to, lumipat siya dito. Hinawakan niya gano'n. Huwag mo hawakan kasi paborito ko to. Dito ako nawala. Dito ako natutulog. Paborito ko tong lugar.
Pero hindi siya dito nangyari na nagbigti doon sa may ano, tindahan.
Oo. Pero ito yung memorable niyang higaan.
Oo. Mm.
Gagal pa rin. Nandito siya umupo. Kasi ito yung paborito niya. Ang sabi na mo na patay sindi kasi pinapaalis ka lang, pinapalipat ka lang.
Pinapaalis pala ako.
Kaya ito kasi yung paborito niya.
Eh kasi takot ako sa baba dahil nga maraming palaka.
Ah, lumilipad mo na.
Kasi ayaw ko ng ano eh, yung palaka, lagi nandito. Pagka ano nakikita ko dyan.
Kasi nakita ko siya kanina eh. Balik-balik siyang ganun. Kasi sabi ko, unang pagpasok ko pa lang, nakita ko na dito.
Nakita mo na sa pinto.
Sabi niya, sige tuloy kayo.
Mm.
Lumabas yun eh. Sabi ko, bago ka pumasok eh, nasa pinto siya.
Oo. Nasa pinto siya.
Kakausapin ko lang ng eye to eye.
Oo.
Sabi niya, sige tuloy lang kayo. Okay lang na may matulog. Ang kaso lang naman, yung iniga ang paborito kong higaan nung bata pa ako hanggang tumanda.
Yung pala, ito paborito pala niya yan.
Ito.
Yan pala.
Kaya dire-diretso na ako. Tapos sabi ko, nandito na siya sa may paborito niyang pwesto.
Mm.
Itong upuan kasi nandun yun.
Mm. Hindi kasi dito na yung nakapwesto eh.
Kasi dati, pa-slide siya pag gano'n.
Dati siguro ito.
Tapos lumipat ng gano'n.
Mm.
Kaya doon lagi siya sa bintanang nakatingin.
Ah, dito.
Tapos lumipat siya dito.
Okay, panatag na.
Nung hinawakan ko siya rito, hinawakan niya ako sa daliri na wag mo.
Hindi niya talaga pa pinapahinto.
Ayaw pa niya. Kasi hindi niya tanggap pa.
Pinapaalis niyo ba kami na? Pinapaalis niyo na ba kami? Nagagambala na ba kayo ngayon?
Ayan, nasa ano yan. Nasa lalagyan yan. Ayan. Kasi wala ditong kuryente. Solar ang gamit dito. Maraming maraming salamat. Naintindihan ko na. Maraming salamat sa'yo. At ngayon naintindihan ko na dahil nga siguro nga kagabi, ganun ang gusto niya mangyari.
Pinatayo ko kasi na ito ay paborito kong higaan to.
Siguro ayaw niya akong pahigain. Isa lang siya. Isa lang umiilaw.
Isa doon.
Hindi, may nakakita talaga yan dyan. May nakakita. Ay, buksan, ay ay, ako nga, bubuksan. Pa flashlight.
Ay, may flashlight na ito.
Ayan, ipindot. Yan. Lang. Sana muna pala natin yung ilaw. Kasi hindi pa pala nakabukas to.
Dalawa na. Meron kasama pa dito.
Ha? Meron pa?
Hindi lang dalawa. Ang galing mo ah.
Ah.
Ang galing mo, pre. Asan ka? Pinatay mo yung ilaw ko ah.
Oh, ganyan yan pag may ano.
Ang galing nito ah. Gusto mo.
Ayaw niya talagang patigilin, no?
Oh, sige.
Hindi pa talaga siya tumitigil.
Marami ka dito. May kasama sila.
Pwede ko nang kunin yan. Okay, maraming salamat. Kukunin ko na po, ah. Kunin ko na.
Oh, di ba? Luma.